Kabadong-kabado si Spandam pero ang mga bloodthirsty na CP9 ay excited ng makipaglaban. Naisip ng hambog na chief na umalis na kasama si Robin tapos inutusan niya si Lucci para maging personal bodyguard. Tapos tinawag niya ang kanyang alagang elepante at nag-transform sa isang espada. Samantala bumangon na ang Straw Hat. Nagmadali silang tumakbo para sundan si Robin pero pinigilan sila ni Chapapa. Paliwanag ng agent na kasama ni Spandam at Lucci si Robin papunta sa Gate of Justice. Dagdag pa nito na kailangan nilang talunin ang mga natitirang agent bago sila makahabol sa Hot Chicks. Dahil kakailanganin nila ang susi na magpapakawala kay Robin sa lock na gawa sa Sea Prism Stone. Ang bawat agent ay may hawak na isang susi pero hindi na makapaghintay si Luffy at sinubukang kunin ang susi ni Chapapa. Subalit ginamit ng kalaban ang teleportation jutsu at nawala ito. Sabi ni Chapapa na hindi niyo alam kung ito ba ang tamang susi na kinainis ng Straw Hat, tapos nag-concert ang agent at sinabayan naman ito ng sayaw ni Frankie. Napag-alaman nila na isa sa mga CP9 agents ang maihawak ng tamang susi, kaya yun ang kanilang dapat hanapin. Nag-decide silang i-ignore si Chapapa at hanapin na lang ang ibang CP9, pero nainis ang kalaban at sinabing itatapon niya ang kanyang susi sa dagat at umalis. Kaya tinangkang habulin ito ni Luffy, subalit hinila ni Zoro ang makulit na face ng captain. Sabi ni Sanji na kailangan nilang maghiwa-hiwalay para labanan ang mga agents at kunin ang susi tapos hahabol sila kay Robin sa Gate of Justice para pakawalan ito. Kaya binitiwan na ni Zoro ang captain at sinabing kailangan na nilang magmadali. Naghiwa-hiwalay na sila nang mahulog si Chimney sa secret passage, papunta sa Gate of Justice, tapos narinig ng bata ang boses ni Spandam kaya sinundan nila ito. Habang confident sa pagyayabang ang hambog na chief kay Robin na hindi raw mahahanap ng Straw Hat ang daan papunta sa Gate of Justice. Natunto ni Chimney ang daan habang si Luffy ay patuloy sa paghahanap kila Lucci. Nakarating sila Spandam sa harap ng makapal na gate, at kitang-kita ng bata kung paano ito binuksan ng hambog na chief. Samantala naghahanap ng kitchen si Frankie para kumuha ng cola para makapag-recharge, pero lumabas si Chapapa at kailangan niya itong harapin. Habang si Nami ay nakaharap ang dramatic na si Kumadori tapos si Usopp ay binuksan ang mga kwarto. Hanggang sa nakita nito ang isang malaking pinto, nang pagbukas niya rito ay nakita niya si Jabra na natutulog habang ang susi ay nasa sahig. Samantala nakarating si Sanji sa kwarto ng isang babae at pagsara ng pinto ay ito pala si Khalifa na inayang magtsaa si Sanji. Kaya bumilis ang tibok ng puso ni Loverboy at mukhang na in love na naman sa hot chicks habang si Zoro ay nakita na si Kaku at mukhang mainit agad ang kanilang paghaharap. Samantala tinanong si Nami ni Kumadori kung handa na raw ba itong mamatay pero walang plano ang dalaga na labanan ang weirdo. Tinanong niya ito kung nasaan ang susi nito pero masyadong madramang magsalita si Kumadori, tapos ang daming paligoy-ligoy kaya pati ako ay nairita sa agent. Habang si Sanji ay nagpasikat sa paggawa ng tsaa, kaya na-impress ang hot chicks at nagpasalamat na kinakilig ni Loverboy. Samantala nagpasiklaban ng kayabangan sila Zoro at Kaku dahil nagawang lampasuhin ng agent ang swordsman sa Water 7, kaya minaliit niya si Zoro. Muli niyang inatake si Zoro ng Tempest Kick na mabilis na dinipensahan at saka sinabi ng agent na Force Word Style user siya. Pero hindi natakot ang ating bida at sinugod niya si Kaku kaya napabunot na ng espada ang kalaban.
Tapos nagtagisan sila ng bilis ng pag-atake saka ginamit ni Kaku ang moonwalk at nagpakawala ng Tempest Kick, pero sinabayan ito ni Zoro ng kanyang 72 caliber Phoenix. Ginamit ni Kaku ang shave, tapos umatake ng napakabilis pero nadepensahan ito ng swordsman, tapos mabilis na bumawi si Zoro, subalit mabilis din si Kaku na nakailad. Naging mainit ang warm-up ng dalawa na kinatuwa ni Kaku, pero sabi ni Zoro na wala daw siyang oras makipaglaro sa kalaban. Tumalon si Kaku at kumapit sa kisam tapos nagpaulan ng Tempest Kick, kaya naging abala si Zoro na depensahan ang mga lumilipad na patalim. Sa sobrang dami ng patalim ay kung saan-saan ito tumatama kaya nawasak ang pader ng Enies Lobby. Nainis si Zoro dahil hindi raw seryoso ang kalaban kaya sabi ni Kaku na mamadaliin na niya ang pagtapos sa ating bida. Tapos nag-transform ito sa isang malaking animal na kinagulat ni Zoro. Samantala dahan-dahan na nilalapitan ni Usopp ang susi habang natutulog ang agent. Nang mapansin niya ang kanyang puso na masyadong malakas ang tibok kaya pinatigil niya ito. Pero nabahala siya nang huminto ang kanyang puso kaya muli niyang pinagana ang kanyang puso. Muli siyang nagpatuloy sa paglapit pero may dumapong bubuyog sa kanyang ilong kaya binugaw niya ito. Subalit tinusok ito ng insekto kaya namaga ang kanyang ilong at muntik nang mapahiyaw sa sakit. Nang muli siyang lumapit ay nakita nito ang isang manok tapos siya ay pinagtripan nito at saka tumakbo paalis. Dahil sa ingay ng manok kaya nagising si Jabra at nakita si Usopp kaya bumangon ito, tapos binigyan ng suntok si Long Nose na nagpatalsik rito. Naalala ng agent na si Usopp ang nagpasabog ng kanilang flag kaya balak niyang pahirapan si Usopp kaya nagpalit siya ng anyo sa isang asong askal. Takot na takot si Long Nose pero lalaban raw siya para makuha ang susi nang biglang gumuho ang kisame at nahulog sila Kaku at Zoro. Tapos tawang-tawa si Jabra nang makita ang change form ni Kaku na isang giraffe habang si Zoro ay nakita ang askal kaya akala niya ay nasa Manila Zoo siya. Pagbagsak nila ay patuloy si Jabra na pinagtatawanan si Kaku habang si Zoro ay naalala na si Lucci ay isang leopard. Tapos nakita ni Usopp ang swordsman kaya naisip niyang dalawa na silang lalaban sa mga kontrabida. Naiinis na si Kaku kay Jabra nang makita ni Usopp ang handcuff, tapos si Zoro ay hinamon ang mga kalaban dahil nagmamadali siya. Nainsulto naman si Kaku nang tinawag siyang giraffe ng swordsman, kaya ipapakita raw niya ang lakas ng isang giraffe. Tapos pinahaba nito ang kanyang lieg at tumayo pero sabi ni Zoro na hindi raw nakakabilib ang giraffe kaya tinawanan pa ito ni Jabra. Nang tumama ang handcuff kay Zoro dahil nagmintis si Usopp kasi natawa rin daw siya sa itsura ng giraffe. Mas lalong nainis si Kaku at ipapakita raw niya ang lakas ng giraffe, kaya nagpaikot-ikot ito at ginamit ang Tempest Kick Sky Slicer. Nagtago si Jabra at dumapa naman sila Zoro at Usopp nang biglang lumabas ang Ring of Blade na humiwa sa pader. Na-realize ng tatlo ang tunay na lakas ng giraffe na kanilang pinagtatawanan pero mayabang pa rin si Zoro at sinabing hindi siya natatakot sa mga kalaban. Nang maramdamang nakaposas siya sa kamay ni Usopp kaya nasira ang kanyang kaangasan, kaya nagsisihan ang dalawang idiot habang pinagkakamalan silang baliw ng mga kalaban. Tinanong nila ang dalawa kung anong numero ng handcuff dahil papakawalan raw nila ang mga to kung nasa kanila ang susi. Pero walang number 2 key kaya kamalas-malasan dahil tatapusin na sila ng mga animales. Samantala si Chopper ay narinig ang ingay ni Usopp at dali-dali itong pinuntahan.
Kaya nakita niya ang dalawang idiot na hinahabol tapos humingi sa kanya ng tulong na hanapin ang number 2 na susi. Habang si Luffy ay nakita ang whirlpool kaya naisip niyang sumakay ng bangka para makapunta sa Gate of Justice. Samantala habang tumatakbo sila Chengni ay nakita nila ang isang buton at kanila itong pinindot. Tapos bumukas ang isang secret passage at kanila itong pinasok. Lumabas sila sa isang cargo box at nakita nila ang ating idiot na bida na nalulunod. Habang si Chopper ay lumarga na para hanapin kung sinong agent ang maihawak ng key number 2. Samantala hinuli ni Kumadori si Nami at balak tuhugin ng kanyang baston pero saktong pagtusok ng kalaban ay nakawala ang ating bida. Na-realize ni Nami na no match siya sa long hair kaya tumakbo muna ito habang si Frankie ay hinaharap ang big mouth na agent. Pinagsusuntok ito ni Frankie pero tumagos ang lakas sa iron body ni Chapapa kaya napaatras ito. Tapos maubo-ubo siyang nagtataka kung bakit ang lakas ni Frankie kaya pinagmalaki ng ating bida na isa siyang cyborg. Samantala bumalik sa katinuan si Loverboy dahil nabihag raw siya ng love spell ng Hot Chicks. Hiningi niya ang susi ng agent kaya sabi ni Khalifa na kapapandaw siya ni Sanji para makuha ang susi. Nabihag na naman si Loverboy at nagmamadaling gagawin pero sinipa siya ng agent kaya tumilapon ito. Tapos sinabi ni Khalifa na nalalapit na raw si Robin sa impyerno. Inadmit ni Sanji ang kanyang pagkakamali kaya winarningan niya ang Hot Chicks na ibigay na lang ang susi. Pero hindi natatakot si Khalifa dahil isa siyang assassin pro max kaya napayosi muna si Loverboy. Biglang umatake ang agent na mabilis naman sinalag ni Sanji at mukhang seryoso na ang ating bida. Nakipagpalitan ng mabilis na sipa ang dalawa pero napipigilan si Loverboy na bigyan ng sure hit ang Hot Chicks. Subalit sinipa siya sa egg balls ng agent kaya mangyak-nyak siyang naglupasay. Ginamit ni Khalifa ang kanyang moonwalk pero nasusundan naman ito ng ating bida kahit napakabilis. Tapos nang sumipa ang agent ay mabilis itong nailaga ni Sanji saka nag-counter ng malakas na sipa pero hindi na naman pinatama. Sabi ni Sanji na natalo na kita kaya ibigay mo na lang ang susi mo pero hindi tinanggap ng Hot Chicks ang sinabi ni Loverboy. Binigyan niya ito ng combo attack kaya nagulpi ang ating bida, tapos minaliit si Loverboy dahil duwag raw ito. Nainsulto si Sanji at sinipa si Khalifa pero nailagan ito at hinimas ang kanyang hita. Tapos sinabi ng Hot Chicks na may atake siyang gustong subukan. Samantala nagtatago si Nami at hindi niya inaasahan na nasa likuran na pala niya ang kalaban. Kaya muli na naman siyang nabihag ni Long Hair at balak na tuhugin. Pero masyadong dramatic ito kaya naabutan siya ni Choppy at sinapak ito sa face na kanyang kinangiwi. Kaya nakawala si Nami kay Long Hair at nilapitan ito ni Chopper. Sabi ni Nami na umalis na sila dahil nakuha na pala ng kawatan ang susi ng agent. Habang tumatakbo sila Nami ay nahulog si Sanji sa kanilang harapan na naging wax figure na pala. Kaya nag-alala sila sa kalagayan ng kanilang kusinero, tapos humingi ng tawad si Sanji dahil natalo raw siya. Pero nagtaka si Nami dahil malakas si Sanji nang magsalita si Khalifa, kaya na-realize ni Nami na hindi nagseryosong lumaban si Loverboy. Pinagalitan ni Nami si Sanji dahil hindi raw ito ang panahon para sa kanyang chivalry. Pero sagot ni Sanji na hindi niya magagawang manakit ng babae kahit pa na ikamatay niya ito. Kaya inintindi na lang ito ni Nami at sinabi na siya na lang ang magtuturo ng gintong aral sa kalaban at sa kanito pinuri ang chivalry ni Sanji. Sumugod na si Nami pero biglang dumating si Kumadori pero sabi ni Chopper na magpatuloy na ang navigator at sa kanya binigyan ng Hadouken ang kalaban dahil siya na raw ang haharap rito.
Samantala, plano ni Luffy na magpatalsik papunta sa Gate of Justice, pero pinipigilan siya ng bata dahil nahanap raw niya ang secret passage. Subalit na-release ni Luffy ang kanyang gamgam racket kaya muli itong tumalsik sa dagat at nalunod. Tapos dinala siya ni Chemi sa isang underground passage, kaya pinasok niya ito kasama ang bata batuta. Habang si Spandam ay tuwang-tuwa dahil hindi raw matutuklasan ng mga pirata ang sikretong lagusan. Nang marating nila Luffy ang isang makapal na gate at hindi nila ito mabuksan dahil may susi ito, pero pinatabi ni Luffy si Chemi at meron itong teknik na balak subukan. Kinagat nito ang kanyang daliri at sinabing third gear, tapos nagkaroon ng malakas na pag-ugong sa buong Enies Lobby. Gulat na gulat ang bata batuta nang makitang wasak na ang makapal na gate, tapos biglang lumiit si Luffy. Samantala, naramdaman ni Spandam ang pag-ugong kaya kabadong tinanong nito si Lucci, kaya sabi ng assassin na baka yun ay ang mga pirata. Dahil nakita raw niya ang bata at ang alaga nito na nakasunod sa kanila, kaya sinita ito ng chief kung bakit hindi niya pinigilan ang mga ito. Pero sagot ni Lucci na hindi naman raw ito inutos ni Spandam, kaya nagalit ang chief at pinag-utos nito sa agent na protektahan ang kanyang buhay. Nang makita niya si Robin na mukhang nandidiri sa kanyang kaduwagan, kaya sinapak niya ito at natumba ang hot chicks tapos sa kanya ito pinakalagkad kay Lucci. Samantala, habang tumatakbo ang ating bida ay bumalik na ito sa kanyang natural na katawan. Habang narating na ni Nami ang kwarto ni Khalifa at nakita niya ang hot chicks na naliligo. Si Frankie naman ay hinaharap pa rin si Fukuro, tapos binato siya nito ng apple kaya binato niya ito ng patilya pero hindi tumama. Pumunta ang kalaban sa kanyang likod at saka siya sinuntok pero nasalag ito ng cyborg at hinawakan sa pisngi si Chapapa at hinampas sa pader. Tapos kanya itong pinaulanan ng bala at naisip na pumunta na sa kusina pero hinarangan siya ni Fukuro at tinawag na itong coward dahil umilag raw ito sa kanyang bala. Nainis si Chapapa at pinatikim si Frankie ng kanyang killer punch na kinangiwi ni Bikini Boy pero sabi ng cyborg na wala raw dating ang suntok. Gumante ng suntok si Frankie pero sabi ni Fukuro ay mahina raw ito at sa kanya muling sinuntok si Frankie. Nagpapanggap ang dalawa na hindi umiepekto ang mga suntok sa kanila at sinabing suntok raw ito ng baby. Kaya muling nagpalitan ng mga suntok ang dalawa habang nagtatrash talk ang isa't isa. Tapos nawasak nila ang pader at nakita ni Bikini Boy ang fridge nang biglang nawasak ang pader dahil sinipa ni Kumadori si Choppy. Nang muling atake ang weirdong long hair ay kinulong ng reindeer ito sa loob ng fridge, pero nagreklamo si Frankie at sinabi kay Chopper na kumuha ng 3 bote ng cola sa fridge para makapag-recharge siya. Nagalit naman si Chapapa dahil kabastusan raw ang pagmemeryenda sa gitna ng laban kaya ginamit niya ang multiple shadow clone jutsu at saka pinagsusuntok ang cyborg. Sinubukan itong paputukan ni Bikini Boy pero wala na siyang energy kaya muli siyang binira ni Fukuro. Binuksan ni Choppy ang fridge at kumuha ng cola, tapos hinagis kay Frankie at pagsalo ni Bikini Boy rito ay ginamitan siya ng Tempest Kick ng kalaban pero huli na at nagamit ni Bikini Boy ang cola at nakapag-recharge. Muling nagka-energy ang cyborg at nilapitan ang agent, tapos pinatikim ng kanyang strong hammer, kaya napaluwa ang mata ni Chapapa at pumarit ito at binutas ang mga pader at saka ito na knockout. Tapos sinabi ni Chopper kay Frankie na kailangan nila Zoro at Usopp ang number 2K kaya na-upset ang cyborg sa kaidyota ng dalawang Straw Hat. Nang magkamalay si Fukuro ay sinabing galit na raw siya, kaya nilabas ni Bikini Boy ang kanyang kanon at sinabing hahabulin siya ng bala kahit saan ito tumakbo.
Kaya naisip ni Choppy na may tracking device ito, tapos pinaputukan ng cyborg ang kalaban pero hindi tumama dahil tumakbo. Hinabol ito ni Frankie kaya na-realize ni Chopper na nagoyo siya dahil ang hahabol pala ay ang cyborg at hindi ang bala. Naghabulan ang dalawa at ginamit ni Chapapa ang kanyang teleportation jutsu at nagtago habang si Frankie ay pinakikiramdaman ang paligid. Nang sinuntok ng reindeer ang agent dahil nakita niyang nagtatago ito kaya napa-roll back ang kalaban. Tapos ginamit niya ang kanyang iron ball technique na sinapo naman ni Frankie at kasama itong tumalsik. Pero kumapit ang cyborg kay Fukuro kahit na sumisid ang kalaban sa dagat kaya tinatangay na sila ng malakas na alon. Samantala lumabas na si Kumadori sa fridge, kaya serious mode na si Chopper, tapos nakita niya ang kalaban na naging baboy dahil kinain nito ang lahat ng pagkain sa fridge. Pinipilit ni Frankie na hindi mahulog sa falls habang si Chapapa ay lumilipad tapos sinuntok nito ang cyborg para bumalik sa ilalim ng dagat. Subalit lumangoy pabalik si Bikini Boy at binaril ang kalaban ng ilang beses pero nailagan ito ni Fukuro gamit ang kanyang weirdong teknik. Tapos muling inanod si Frankie ng dagat kaya mula sa ilalim ng dagat ay umutot ito at tumalsik pataas. Pero pinigilan siya ni Chapapa at sinipa kaya tumalsik siya pabalik sa dagat pero ginamit niya ang kanyang strong right tapos kumapit sa paa ng agent. Kaya tuwang-tuwa itong hinila ang kalaban para masamang mahulog sa dagat. Ginamit naman ni Fukuro ang kanyang moonwalk habang nakakapit sa kanya ang ating bida dahil wala na siyang no choice kundi isama ito. Samantala baliktad ang sitwasyon dahil ang mga hayop ang tumutugis sa dating bounty hunter na si Zoro at kay Sniper King. Tapos nag-away ang dalawang animales dahil nag-uunahang tumugi sa ating mga bida. Kaya nakaisip ng masamang ideya si Usopp at binuyo ang mga kalaban kung sino ang mas malakas sa giraffe o ang askal. Pero ang idiot na swordsman ay aksidenteng nasabi ang pinaplano ni Usopp na pambubuyo para sila ay makatakas. Kaya napikon ang mga animales nang malaman ito pero muli silang nabola ni Usopp kaya muling nagtalo. Nang nag-aya ng umalis si Usopp ay sabi ni Zoro na hindi niya ugaling tumakbo sa laban kaya tinanong ni Long Nose kung may plano ba ito at ang sabi ng swordsman ay magbabato-bato pick sila. Tapos kung sino ang matatalo ay puputulin ang kamay kaya umapila si Usopp pero sinabi ni Zoro ang kanyang second plan. Habang ang mga animales ay nag-aaway at nang mapaharap sila sa mga pirata ay nakita nilang ginamit ng swordsman na espada si Usopp. Samantala nainis na si Fukuro dahil nakakapit pa rin si Frankie kaya nagpaikot-ikot ito dahil pipitpitin daw niya ang cyborg sa tower. Pero ginamit ni Frankie ang kanyang center para kumapit at ginamit ang kanyang pangmalakasang cannon sa right side. Kaya huminto sa pag-ikot si Chapapa at napunta sila sa tapat ng shore, tapos ginamit niya muli ang cannon sa kalaban pero pinipigilan siya nito. Subalit hindi nagpapigil si Bikini Boy kaya bumulusok pa pababa si Fukuro na kinanakaut muli nito.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.